So yun mga guys, papakita ko sa inyo yung mga yung bando ng bahay dito sa Provident Marikina. Yan, may mga putik pa yan. Yan o. Lilinisin pa yan. Kaya maglilinis ako ngayon. Dito, ayun o. Nakikita yung mga bakat na putik yan. Yan mga guys. Tara, pasok tayo sa loob. Ito. Yan mga guys. Grabe. Ayun o. Kita nyo yan. Yan. Mga putik pa yan hanggang doon. Ayun o. Dito, maraming gamit na nasira. Ayun o. Yan mga guys. Putik yan. Wala nakatira dito. Yan. Nakakatakot. Yan. Mga guys, dito sa tayo sa ano, sa taas. Yan. Hanggang doon sa taas. Yan, nakakatakot. Grabe. Yan, mga gamit nila. Oh. Yan oh. Lababo. Sira-sira na yan. Inabandon na lahat. Dito po to sa Provident Marikina. Mga binahang Ondoy. Yan. Grabe oh. So yan mga guys, hanggang dito na lang muna. Okay. Tayo mga guys, hanggang dito sa taas. Maputik. Yun oh. Oh, may mumo. Yun oh. Asan kayo? Ah, cabinet. So yun guys, nilinis ko na siya. Yun oh. Daming basura, maputik. Yan, napakalinis na niya. Yun oh. Ay, wala nang putik. Kanina, ang daming dumi niyan. Ngayon, malinis na. Hmm. Sa labas, malinis. Sa loob, marami pa. Wala kasi kaming materyales, kaya pinaglinis muna ako ni boss. Yun oh. Tingnan nyo mga guys, maputik pa yan. Ayun oh. Kaya pinalinis sa akin. Gagawin showroom kasi to. Hmm. Ito yung bahay ni Ma'am Tessy Thomas. Artista. Uh, dito sila nakatira, nangungupahan yung boss ko. Kaya yun, pinalinis sa akin to. Gagawin daw niya showroom. Okay?